Open sesame. Mag-unboxing ako ng aking chocolate. Ayan ang aking chocolate. Mag-unboxing ako, guys. Ang dami-dami. Dito ko ilagay para makita nyo. Ang dami-dami ng aking chocolate. Pamimigay ko lang to. Ayan, ang dami-dami. Ayusin ko yung mamaya sa taas. Ganang Toblerone. Anim yata yung Toblerone. Apat ba? Yan, malaki. Toblerone, $1 lang isa nito. Binta ko yan sa inyo. Dami-dami. Ito pambigay ko to sa mga kapitbahay. Isa-isa, isa-isang bahay meron. Ang dami. Bumili ako ng isang box. Ilan naman ito? 10 yata. Ang dami-dami sa loob. Bumili na rin ako ng marshmallow, dalawa. Ito pala yung binili kong ano, oh, pagkain ng pusa. Ang sosyal ng pusa eh, no? Galing pa dito yung pagkain. So, yun na yung aking binili. Ayan, ang dami pala. Ang dami pala ng tsokolate. Ito isang box to. Bumili ako ng marshmallow. Dalawa. Siyempre, yan ang vitamins ko, Centrum.